Sinamantala ng ilang residente ng Barangay Ugong sa Pasig ang isinagawang dental mission ng isang foundation. Ang detalye sa ulat ni Noel Talacay.
Matagal nang iniinda ni Sunshine ang kanyang sirang ipin, kaya naman laking tuwa niya na magkaroon ng dental mission sa kanilang barangay.
Sumasakit. Minsan po kumikirot.
Anya, gustuhin man niya na pumunta sa mga dental clinic, kapos naman ang bulsa niya para pambayad sa doktor at pambili ng gamot.
Para po makalibre dahil kulang po sa budget.
Ang dental mission sa Barangay Ugong, Pasig City ay isa lang sa mga medical services na ibinigay sa medical mission ng St. Gerard Construction Charity Foundation sa Francisco Legazpi Memorial School. Kasama rin sa ipamamahagi ngayong araw ay ang mga gamit para sa mga taong may kapansanan tulad na lang ng tungkod na ito at ang mga wheelchair na talaga naman makakatulong mapagaan ang kanilang pamumuhay. Meron eye at medical check-up, libreng masahe, gupit, pedicure at pagkain.
Ito po, nilalapit na po namin sa kanila ang medical mission upang makatulong po kami sa lahat ng bawat barangay dito sa Pasig.
Mayroon ding bakuna laban sa rabies para sa mga alagang hayop.
Kasi dog lover ako, sorry. I have 30 dogs at home, iba-ibang breeds.
Lahi.
So yes, para makabawas din yung ano, kasi di ba ang mahal ng bakuna ng anti-rabies.
Mahalaga ang pagbabakuna ng ating mga alagang aso at pusa dahil naiwasan natin ang mga kadalasang impeksyon nito. At the same time, very important kasi ang rabies vaccination para sa public health.
Layon ng St. Gerard Construction Charity Foundation na magpatuloy ang kanilang kawanggawa para sa mga mahihirap at nangangailangan mga Pilipino. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.